Kaka-high blood, guys. Kakagalit. Ikaw, Grace Poe, putang na mo. Ikaw, President Bukbuk Kilay, wala kayong mga silbi. Bakit kayo pumayag na ilipat ang 26 billion doon sa AKAP? Tanga ba kayo? Ha? Bakit nag-aayuda nisyo na ang ano nyo, ang goal nyo sa buhay? Pati kayo sa Senado? Noon sa Congress lang yan. Ngayon, umabot na talaga sa Senado ang garapalan. Ano nangyari sa inyo? Makaka-PI ka talaga ng hindi o di oras sa mga ito. Ano sabi mo, Grace Poe? Ano? Bibigyan mo ng leksyon ang head ng PhilHealth na si Ledesma? Kaya nyo hindi binigyan ng budget? Yan ba ang solusyon? Ha? Solusyon ng mga bubo yan. Gusto mo bigyan ng leksyon? Tanggalin mo si Ledesma. Bakit? Ang mga Pilipino ang pinaparusahan nyo sa ginagawa nyo. Sa ginagawa nyo yan, Pilipino ang pinarusahan nyo. Wala kayong puso, kayong mga nasa Senate na nagpirma dyan sa zero budget sa DOH, sa PhilHealth. Mga jutang ginimis kayong lahat. Hindi nyo naisip? Hindi ang ano, ang taong bayan ang pinahirapan nyo. Wala kayong puso dahil hindi nyo na rin naranasan maging mahirap. Hindi nyo naranasan ang magkakundalitsi pagkahanap ng pambili ng gamot, kakahanap pangbayad sa ospital, kakahanap para mapa-check up yung anak, nanay, tatay, or etc. etc. Sa inyo, easy lang dahil your money is flowing like a water, like a river. Kaya wala kayong pakialam, mga genius kayong lahat. Kayong mga pumupirma dyan sa Senado, sa BICAM na aprubahan na ang pera ibigay sa AKAP. Jutang ginimis niyong lahat. At mga kababayan, wag na po nating ibotong mga to. Ikampanya natin, alamin natin kung sinong mga bumoto dyan at wag na po nating iboto. Mga jutang ginimis kayo. Sana matamaan na kayo ng kidlat. Kagagalit kayong lahat.